Ano, ito yung x-ray.
Tignan mo. Anong, paano ka na-injury? Nalaglag ka?
Na, na, nag-drive ako ng motor na ano to.
Nasemplang ka?
Oo, nasemplang.
Tignan ko.
Tapos, ito yung,
Naku po, sumadsad.
ah, matagal na yan. Tapos, nawala.
Pero kita mo, laki ng pinagbago.
Nawala. Pumunta ako ng doktor. Nil- binigyan ako ng ah, pain reliever.
Steroids. Okay.
Steroid siguro yun.
Tinurok ba? Pag tinurok, tapos may tinik.
May tinurok. Oo. May ti- Oo.
Yung tinuturok dyan, ang very common na tinuturok, dalawa. Steroids or collagen. Pero hindi ko alam kung tinurok sa'yo.
Mm.
Pero yun na yung pinaka-common.
Tapos, oo.
Mamimili ka lang doon, steroids or <laughs> collagen.
Tapos sabi niya mag-gym daw. Nag-gym ako. Nawala yung pain.
Mm.
Matagal na. Kasi mga year, ano yun, two thousand, oo, two thousand three.
Yung pagkasimplang mo.
Matagal na. Nag-gym ako, nawala.
two thousand three, ang tagal na nun. Okay.
Matagal na, nawala. Tapos, makabend na ako ngayon, bumalik.
Dumulas. Alam niyo kung bakit?
Oo, bumalik. Nag-gym.
Based dito sa ano, based dito sa x-ray niya. Tingnan mo yung x-ray niya.
Oo, oo.
Tingnan mo yung x-ray mo.
Mm.
Tingnan mo yung normal na paa, tuhod.
Mm.
Ano yung pinagkaiba nila? Ito yung tuhod mo, ito yung nadali ka.
Mm, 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 mm.
O ano yung pinagkaiba sa tingin mo? Ano yung pinagkaiba?
Ito, malaki na ang
Diferensya kaya.
Iyan.
gap.
Ito sa'yo, nagdikit na yung buto.
Mm.
Kaya ngayon, pag dinidiin mo ganyan, yan, kasi bone to bone.
Sakit na.
Nagtatama na yung buto sa buto. Kailangan talaga may clearance. Katulad dito sa kabila, may clearance, di ba?
Mm.
Siya, hmm, nagsayad na. Kasi napunit na yung meniscus na tinatawag.
Mm.
Ang tawag dyan is lateral meniscus.
Mm.
Pag panloob, medial.
Mm.
Ang nasira sa'yo is lateral meniscus. Bunga ng pag-aksidente mo. Siyempre, impact yun eh.
Ah, bunga ng pag-aksidente.
Impact. Sa tagal ng panahon, siyempre, kumbaga, nag, nag ano-ano ka, nag, nag-gym-gym ka na, na-recover mo, kahit papano, lumakas.
Bumalik. Gym. Mm. Mm.
Possible talaga na bumalik yun kasi nga may tama na yung meniscus.
Oh.
Pagkaskas, pagka nabago yung ano niya, umislide ulit, maaring, kasi yan yung unang-una x-ray mo, di ba?
Oh, ngayon na x-ray ako, ay hindi hindi matagal, ang bago pa lang 'to.
Mm, nasan? Nasaan yung luma? Ay, nasan yung bagong-bago?
Yung luma, akala ko okay lang, hindi ako pina-x-ray, doktor lang, nilagyan lang ako ng
Tinapalan lang.
oh, ni inject.
Ngayon, yan yung pinaka, uh, bago?
Oo, bago.
O, yan. Kung yan ang pinakabago, dumikit kaya masakit.
Nag-gym ako. Mm.
Nakita mo yung difference?
Hindi na ako, dati, na, mag-gym ako, makaganyan pa. Ngayon, hindi na. Masakit.
Eh, nagkaka, nagkukuskusan eh, mami.
Masa hindi, hindi na siya maano.
Nagkukuskusan na rito eh. Ito, di mo na, maluwag yung clearance niya. Eh, sa'yo, nag, Wala na eh.
Mm.
Dumidikit na.
Dumikit na eh.
Sabi ng doktor, yung pumunta ako sa kanya, sabi niya mag-ano daw, mag-inject daw ng hyaluronic gel.
Mm. Mag... Ayun ang hindi ko alam. Pero ang...
Yung halo- hyaluronic gel daw para ano daw, para may may oh, mag
Mm. Space. Mag-create ng space. Dalawa nga lang yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga ganun. Pero ang common na tawag doon, collagen at steroids. Yun ang pinangsasaksak dyan.
Oo, oo, oo.
Yun ang pinangsasaksak dyan. Pero ako wala akong karapatan doon sa ano.
Oo.
Kinukuha na yan ng ano, yung fluid.
Kinukuha yung fluid kasi na ano ito, nag-inflame.
Sinipsipan na rin ng fluid.
Nag-inflame siya ito.
Yes, siyempre talaga magkakaroon ng inflammation yan kasi magkakaroon ng ano.
Parang tum- tumabingi na tong isa, yung isa parang na na oh, ito lang talaga ang
Nakadiin na kasi yun doon bumuka. Ito, mapapansin mo, nakadiin yung lateral meniscus, nakadiin yung tibial, femoral tibial, nakadiin.
oo, oo, ito lang ang masakit talaga.
Dito, naka... Ma'am, iyan, mawawala lang yung sakit niyan, pero yung position ng ano, yung, yung itsura ng tuhod nyo, maaaring hindi na yun may balik. Kailangan yan, tinatapingan yan or knee replacement.
Mm.
Maaring mawala yung sakit niyan. Talagang mawala ang sakit niyan.
Mm.
Pero, possible, in the long run, babalik din again.
Ah, babalik.
Kung nyari, makatapa kayo ng ano, kasi nasira na yung ano eh, depensa ng gitna, yung tinatawag na meniscus nga. Nasira na yun.
Mm.
Pag nasira na yun, dahil sa impact.
Dahil sa disgrasya, no?
Hindi naman basta-basta nasisira yun kung walang malakas na impact.
Mm.
Yun ang nangyari. Etong
Bumalik siguro pag may edad na sinalo ng arthritis or
arthritis, nagiging aggressive yan kung may injury pa kayo lalo. Mas nagiging aggressive kasi kung may sira siya.
mm, sira.
Sa kinakain kasi natin arthritis, pag kumakain tayo na may, siyempre kumakain tayo ng may lasa, may alat, matataba, yun, nagpupundo ang arthritis, may tinatawag nating purines.
Mm. Mm.
Yun na yun.
Ah, kaya kin- kinuha yung mm,
Tutubuan na ng mga calcific yan. Doon naman sa ano, doon naman sa, doon naman sa mga, doon naman sa mga fluid, dahil nag, nagkaroon, siyempre, pag napunit yung tinatawag nating tear or partial tear, nagkakatas yun sa loob.
may kinuha silang fluid.
Tapos inflame, inflammation, mamamaga.
Ah, oo, inflame. Mm.
Siyempre, pagka may, di ba pag may sugat tayo, parang may katas-katas. Doon din yun nagkasugat sa loob eh.
Mm.
Nagkaroon ng punit yung meniscus eh.
Mm. Mm.
Magsasabaw yun. Ginagawa dyan, tinatawag doon yung P R P or suction.
Oo, yun.
Sisipsipin lang yun. Walang operation pero turok lang.
Kinuha yung wala, oh. Kinuha yung fluid. Oh.
Pero mas maganda yun, alam nyo kung bakit. Hindi kayo parang gulay na ano. Kasi yung tuhod nyo, pag may marami ng tubig, unting ganun, dulas kaagad.
Ah.
Kailangan kasi sapat lang yung basa ng ano, ng cartilage natin.
Ah.
Pero pag basang-basa, makatapa kayo ng ganito kalaking bato,
Ah. Madulas kaagad.
Ah.
Para kayong bibisaklat ka agad. Okay, hubarin nyo yung shoes nyo. Higa kayo. Ang di, ang ano yan, mawawala yung pain yan.
Hmm.
Mawala yung pain yan, pero yung itsurang parang siyete siyete na yung parang bakang yung paa nyo.
Hmm. Mm.
Malabo mang hindi na maano, hindi na ma-recover yan pagka nasira na yun.
Pero makabi na siya. Makabi na.
Pero makaben na ako?
Mabalik na.
Subukan natin kung anong mangyayari.
Hmm.
I'll do my best. Yan, hindi. Kaya pa yan. Pag dininan ko ng konti, sakit na.
Oh, masakit na. Ah.
Tukod talaga.
Sakit na.
So nagapan ka agad yan.
Kung naagapan, wala kasing manghilot sa amin, doktor lang.
Dati yung ano.
Nung yung mga sinaunang manghihilot, hindi pa nila, kumbaga, literal lang nahilot talaga. Ngayon kasi, yung mga manghihilot ngayon, nag-a-upgrade.
Hmm.
Nag-a-upgrade talaga.
Hmm.
Pero, siyempre ako, lumaki, lumaki kami sa manghihilot. Mga lola-lola namin, talagang manghihilot.
Hmm.
Pero hindi kagaya ng mga ginagawa ko, yung may pitik-pitik, may ina-adjust, mga siyeteng paa, hindi.
Hmm. Hmm.
Mga frozen shoulder, mga ano. Iba na kasi ngayon.
Hmm.
May halong ano na ngayon, agham.
Modern. <laughs>
May halong science na ngayon.
Hmm.
Modern.
Dati hindi, tapalan lang kita ng tuba-tuba rito, dahon tuba-tuba.
<laughs>
Mm.
<laughs> Dahon ng guyabano. Pero kita mo, gumagaling tayo. Pag nilalagnat tayo, sa manghihilot tayo pumupunta.
Mm.
Hmm. Yung pain ang mawawala rito.
Hmm.
Pero yung pagtupi, kasi yung crushing ng bone eh.
Hmm.
Kahit ipilit natin tumutupi, tatama siya eh. Kailangan talaga yun matapingan. Maaring hindi natin ma-perfect yun, ma'am. Pero yung pain, yung ma- maaring ma-wash out yun.
Hmm.
Pero, yan, o, di ba, may pain.
Ah! Ah! Ah!
Mm. Mamaya wala na yan. Yan ang, yan ang may ano ko, may papangako ko mawala.
Ay. Ah! Ay sa sakit kaayo.
<laughs>
Sakit. Masakit.
Oo. Kasi nga, tagilid. Pero pag yan, nata- pag natapos na yung ano, adjustment natin, wala na yun. Relax lang.
Ay!
Thank you. Sakit kaayo.
Sakit kaayo.
<laughs> Mga bisaya, mga binisaya.
<laughs> Bisaya man mi. <laughs>
Marunong ka rin magbisaya.
Ay, nung pumunta kami ng mall, may mga nagturo sa amin doon, tsaka sa Cebu eh.
Ay, ah.
Pumunta kasi kami dito, maski malayo, para makita.
Lagyan nyo to ng ano, ma'am, knee support.
Ha? Ah.
Bumili na kayo ng knee support para hindi siya halata na piki. Ay, bakang. Bakang kasi ang tawag ko rito.
Mm.
Ay,
Hmm, baka.
Kimpi.
oh, yung parang pa ganun.
Hmm, pabali ng baka.
Kimpi siya pa paloob.
Piki.
Kimpi.
Piki pala to. Lagyan nyo ng knee support. Tsaka huwag kayo mag-short ng ganito.
Oh.
Alam nyo kung bakit? Mas maganda sa inyo mga lagpas ng ano.
Legging. Leggings.
Hindi, mga, mga parang malong-malong, tokong ganyan. Para hindi halatang ano. Kasi sa babae kasi may discrimination eh.
Kimpi. Mm.
Lampas ng ano,
Lagpas tuhod para hindi halata.
Mm.
Hindi naman to makikita pag wala namang masakit sa tuhod nyo eh. <laughs> Hindi makikita.
Mm.
Hanggat di kayo nang-aaray-aray. Hmm. Kanina masakit pag ginaganon. Hmm.
Mm. Sakit.
Hmm.
Mm.
Oh, wala.
Mm.
Kanina pag ginaganon ko, ay, sakit kaayo.
Ay, sakit kaayo.
O ngayon, oh.
Mm.
Hmm.
Mm.
Wala.
Ah.
Oh. Ngayon, i-ano nyo, stamp nyo. Kumbaga, i-ganon-ganon nyo. Tignan nyo, maglakad kayo kahit bilisan nyo. Or i-ano nyo. Hmm.
Ma-bend ko na to.
Try mo.
Ah.
Apa?
Merong sakit, maliit na lang.
Meron masakit, maliit na lang.
Ah.
Ma'am, yun nga, hindi natin, hindi ko maipangako na one hundred percent kasi nagsasayad yung buto eh.
Mm.
Yun nga, mawala yung sakit.
Mm.
Inulit ko, mawala yung sakit pero yung ma-perfect na ano, kasi wala na yung lateral meniscus mo, ma'am.
Mm.
Meron tayong tinatawag na yan, ang meniscus tear. Ayan, nandyan yung anatomy ng ano.
Mm.
Makikita nyo yan. Kasi kitang-kita na talaga sa x-ray nyo na latest,
Mm. Latest, oo.
talagang nagsayad buto-buto, buto sa buto talaga kagad. Kasi kailangan yan may distance para dumudulas
Oo.
Sakto to yun.
lang siya.
Sakto to ingon ni Doc.
Eh pag wala talagang distance, pag ginasinagad mo na mag-crushing yan, shh.
Ano ilagay?
Mm. Sabi kasi ng doktor doon sa Dumaguete, wala.
Oh, titiisin nyo lang na hindi kayo makaganito. Nakakaganito naman kayo, di ba?
Oo. Ganyan lang.
Nakakadumi kayo ng nakaganyan.
O ganyan, oo.
Mawawala lang sa inyo yung super bend. Yun na mawawala sa inyo.
O wala na yung super bed.
Pero yung ano, pero yung mga ganyan, kahit mag chinat-chat-chat kayo dyan, okay lang yan.
Wala na. Meron pa. Oo.
Matanggal yung sakit niyan.
Oo.
Pero, kung talagang, kung talagang gusto nyong ipatreat yan, ipa-knee replacement. Bata pa naman kayo eh. Yun ang consequence yun. Tama yung sinabi ng doktor. Kasi in a long run, gaya ng sinasabi ko sa inyo, hindi ko rin maipapangako na hindi yung...
Mm.
Kasi pag nakatapak kayo ng alanganin, kunyari sa hagdan, minsan, akala natin yan na, meron isa pa palang ano, magagano tayo.
Oo. Oo, masakit.
Di ba yung akala natin, ayan na, yung pala, mas malalim pa yung matapakan natin, eh siyempre magiging prone na kayo sa knee problem, ay sa knee pain.
Masakit. Oo, knee pain.
Kasi nga, wala na yung ano eh, kulang na yung sinasayaran niya eh.
Wala na.
Eh,
Kasi dati yung nadisgrasya ako, sabi nung doktor, kailangan daw ang operation. Kasi may tear na daw, may na, na gasgas na punit sa sa loob.
ayun, napunit. Doon nga sa lateral meniscus yun.
Sabi niya, kailangan operahan. Ayaw kong magpa-opera.
Pwede mo namang hindi pa opera yan.
Ayaw ko.
Pwede mong hindi. Lagyan mo lang ng knee support yan.
Ah.
Kumbaga, titiisin mo lang, natutupi naman siya, nakakaganyan ka eh.
Oh, pero pero full, yung full hindi ayaw.
Nakakaganyan ka. Hindi lang natin, hindi mo lang pwedeng kagaya ng ginagawa mo.
Ayaw na.
Wala na yun. Kasi, acceptance talagang ano natin yan. Kasi, bone to bone crushing na yung ano.
Mm.
Nag, ano, nag-iiskisan na ng ano.
Dahil talaga yon sa injury,
Yes po, sa impact.
impact.
Okay, oh, wala namang masakit. Okay na yan. Yan po yung ano dito.
Mm.
Kanina, di ba, ginanong ko lang din.
Mm, sakit.
Ah, sakit kaayo. Pero pag in-adjust ko na yan, tinit, matatanggal kasi yung tinatawag na pagkaipit ng A C L, P C L sa gitna.
Mm. Mm. So hindi ko muna masyadong ano, ilakad. Okay lang ba lumakad malayo?
Walang problema kahit ilakad yan, walang problema. Ang hindi lang pwede sa inyo, yung talon.
Yeah, hindi na pwede yung mag-jogging. Masakit.
Wala, ano lang kayo.
Na-miss ko na kasi
Walking na lang.
Pwede kayo mag-jogging, pwede kayo mag-jogging.
palagi akong nag-jogging.
Lagyan niya ng support yan. Oo, oh, tingnan mo, pwede yan. May ano pa naman, may distance pa naman ng konti eh. Pwede pa yan.
Ah, meron.
Wag lang yung na, naglalaro kayo ng volleyball, hindi na po pwede yun. Kasi puwersahan yun. Pag tatalon talaga kayo.
Ah, first pagtatalon.
Jogging kasi, subukan mo ngayon. Ayusin mo yung ano mo. Ayusin mo. Makapag-jogging ka niyan. Oh. Yeah.
Ah, konti lang.
Jogging.
Oh.
Oh,
Pwede yan.
Jog walking lang ito.
pwede lang.
Ano kala mo?
Pwede lang ang jogging.
Oh. Kala mo lang yun. Oh, pwede. Oh.
Pwede lang ang
Jog walk lang.
Wala lang ano, wala lang yung matataas
jogging.
Konti lang, half lang ba?
na...
Half.
Oh, pero hindi na siguro yung ano no, impact mataas na.
Oh, ang jogging na natin, jogging sexy na lang.
Jog, jogging na lang pag ganyan.
Jogging sexy na lang tayo, parang, oh, di ba?
<laughs> Ah,
Ganun, ganun lang. Eh, yun lang naman mahalaga, ang movement, papawis. Okay?
ito lang.